Hello mga idol, maayong buntag. Tan-aw tag endurance, mga idol. Dito diri na sa amoa, mga idol, sa Barangay Tical kaninang umaga. Happy Sunday, mga idol. Tingin-tingin po tayo kasi pag Sunday dito tayo magtitingin ng endurance, mga idol. Punta po ako kanina. Kung kuan pa, mga idol ba, Sunday pa nang laag-laag ta. Enjoy, enjoy talaga yung mga nakitingin dito, mga idol. Napakaganda yung palaro nila kanina. Sa awa naman ng Panginoon, mga idol, wala namang nasaktan. Safety po ang mga rider. Hindi ko lang nilagyan ng music para safe po ang ating video, mga idol. Ayan. Enjoy, enjoy talaga sila. Happy Sunday po, mga idol. Thank you for watching. Enjoy and be safe, mga idol.